Dumaan tayo palengke.
Oo nga eh.
Tapos,
Kaya mo. Pa nakakabawi. Parang tinanong sa dito pa. One four tsaka ano. four thousand plus yung ano. Pinagbentahan.
benta ng ano? Benta ng?
Wala pa naman tayo pambili doon sa ibig. Tubol. Tubol.
What?
Bilangin mo yung pera mo kasi pag wala kang pera, wala tayong pan-date.
Pupit ako dito. Nasa wallet ko ano. Five. One. One, two, three, four, five. One, five. Ow!
O, saan galing one five?
Dito sa wallet ko.
Oo nga, ano nga yan? Para ano yan? Saan yan?
Money na ko. Dito pinagbentahan.
Yung pinagbentahan mo gano?
four plus nga.
four plus.
Yung cash ha. Sa Gcash ko.
Oo.
Ano nga ba ito? Mabita ba ni mama? Ay. Ba't mo? Lang hindi.
Ano, meron?
Diba? Diba?
Dumaan tayo palengke.
Oo nga eh.
Tapos,
Bahala ka na saan mo ka dadalhin. Saan?
sa ano, fishball lang, fishball. Okay, sabi mo kahit street food lang.
Oo nga.
Tapos ano?
Kaya mo. Kaya mo.
Wow naman! Wow! Wow!
Ha? Kainin kita?
Ewan ko.
Ligo ka na.
Tabi tayo.
Ang daming pera.
Nasa limang libo ata ito kasama Gcash. Bawi na? Hindi.
Buhay na.
Sa akin tinapon ng bituka.
Oo.
Dito ako kuha ng pambili kay Ebe.
Sa Bituka.
Ikaw, agaling. Ha? Ang man, may bawi. Ayaw, bawi.
A few moments later.